Isang nakakakilabot na gabi sa bahay ng kaibigan. Ilang araw akong nanatili sa Austin upang bumisita sa mga kaibigan. Nakatira ako sa Louisiana, kaya halos buong araw ang biyahe pauwi. Sa huling araw ko sa Austin, nag-comment ang matagal ko ng kaibigang si Tom sa Instagram story ko, tinatanong kung kailan ako aalis. Sinabi kong ngayong araw. Ikinwento niya na nakatira siya isang oras mula sa Austin, at sakto namang papunta iyon sa direksyon pauwi sa akin. Matagal na kaming hindi nagkikita ni Tom, kaya naisip kong magandang pagkakataon ito para makapagkwentuhan ulit. Sinabi niyang dumaan ako, kaya pumayag ako. Sinet ko ang G P S papunta sa bahay niya, na tinatayang isang oras at kalahating biyahe. Matagal kaming magkaibigan ni Tom noong high school, pero nawala ang komunikasyon matapos ang graduation. Nagkakasalubong lang kami sa social media, pero hindi na talaga nag-uusap ng matagal. Pagdating ko sa bahay niya, napansin kong may kalumaan ito. Hindi naman ito mukhang sira, pero halatang may edad na. Nang umakyat ako sa sahig na gawa sa kahoy, narinig ko ang mahinang pag-creak nito. Pagbukas niya ng pinto, sumalubong sa akin ang amoy ng lumang kahoy at isang pakiramdam na parang nasa isang lumang kabin sa kakahuyan. Masayang sinalubong ako ni Tom, niyakap ako ng mahigpit, at hinila papasok sa loob. Totoo ngang may mga pagkakaibigang hindi kumukupas kahit gaano katagal ang lumipas. Nag-inuman kami sa sala habang nagkukwentuhan tungkol sa buhay. Nagpakalasing kami sa alak at hindi ko namalayang gabi na. Hanggang sa biglang sinabi ni Tom, "Pare, malayo pa ang biyahe mo. Dito ka na matulog." At tama siya, hindi ko kayang magmaneho sa ganoong kalasinggan. Tinanggap ko ang alok niya at tinanong kung maaari akong matulog sa sopa. Ngunit sinabi niyang may ekstrang kwarto naman siya. Kumain kami ng in-order na Chinese food bago siya naglakad papunta sa ekstrang kwarto para ihanda ito. Nang pumasok ako, hindi ko na gaanong inaninag ang loob dahil sobrang hilo na ako. Pero napansin kong parang masyadong tahimik ang silid, tila hindi ito nagamit ng matagal. Pagbagsak ko sa kama, agad akong nakatulog. Hindi ko alam kung anong oras iyon nang bigla akong magising. Nanuyo ang lalamunan ko, at nahilo ako. Ang silid ay madilim, maliban sa kaunting liwanag ng buwan na pumapasok sa mga blinds. At doon ko iyon nakita. Sa sulok ng kwarto, sa pinto ng aparador, may nakasabit. Sa una, inakala kong ito'y isang mahabang itim na trench coat sa sabitan ng damit. Pero habang lumilinaw ang paningin ko, may kakaiba sa hugis nito. Mas mukhang balikat at katawan kaysa isang simpleng tela. Nanlamig ang katawan ko. Hindi ko iyon napansin nang una akong humiga, pero baka dahil lang sa sobrang kalasinggan ko.
Pinilit kong ipikit ang mga mata at baliwalain iyon. Isa lang itong coat, di ba? Wala namang dapat ikatakot, pero hindi ko napigil ang sumilip ulit. Nandoon pa rin ito. Napapikit ako ng mahigpit at pinilit ang sarili kong matulog. Hanggang sa muli akong magising. Hindi lang takot ang gumising sa akin, may narinig akong ingay. Isang mabagal, mahinang tunog ng sahig na kahoy na tila may maingat na naglalakad. Nanlaki ang mga mata ko. Ngayon, mas maliwanag na sa silid, sumisilip na ang sinag ng umaga. Tumingin ako sa sulok ng kwarto, at halos mahulog ako sa kama. Wala na ang coat. Mabilis akong bumangon, kahit na umiikot pa ang paningin ko mula sa epekto ng alak. Bumilis ang tibok ng puso ko habang nilibot ko ng tingin ang buong silid. Wala, wala ni isang palatandaan na may kung anong nakasabit doon kanina. Dali-dali akong tumakbo papunta sa kwarto ni Tom. Mahimbing siyang natutulog, walang kamalay-malay sa kaba at takot na nararamdaman ko. Ginising ko siya, na hindi agad nagising dahil sa kalasinggan din. Pagkagising niya, sinabi kong, yung coat, yung itim na trench coat sa kwarto. Para siyang tao. Napakunot ang noo niya. Anong coat? Wala akong trench coat. Wala ring sabitan ng coat sa kwartong yun. Dahan-dahang bumagsak ang tiyan ko. Pinilit ko siyang dalhin sa silid. Itinuro ko ang eksaktong lugar kung saan ko nakita ang coat. Pero wala talaga. Hindi niya alam ang sinasabi ko. Sinubukan niyang kumbansihin akong baka panaginip lang iyon o guni-guni dala ng alak. Pero alam kong hindi. Alam kong may nakita akong nakatayo sa madilim na sulok ng kwartong iyon. Pagdating ng umaga, agad akong nagpaalam at nagmaneho pauwi. Habang bumibiyahe pabalik ng Louisiana, patuloy akong binabagabag ng imahe ng itim na aninong iyon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong nakita ko. Isa lang ba iyong panaginip? O may ibang nilalang sa silid na iyon na nagmamasid sa akin habang natutulog? May mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, mga kwentong tila naiwan sa pagitan ng panaginip at realidad. Totoo man o hindi, hindi ko na iyon malilimutan. Ikaw, anong gagawin mo kung makakita ka ng isang bagay sa dilim, at sa paggising mo, wala na ito?